It's a rabbit, Daddy. Don't you think it's a rabbit?
They're cleaning there, then.
Let's go and buy skewers, Ada. Let's go and buy skewers. Bye. Let's go home, Adel. Let's go home.
Yeah.
Let's go, Adel. Let's go. Tell Daddy, let's go.
Hindi agad. Ay, di ako sabi ko kay Sandy.
What do you want to buy, Adel? Sito, sito. Oh, there's sito there. There's sito. You ask how much, Adel?
Ano ito, nalaga na ito? Ay, hindi napauto ka na dito.
You ask how much, Adel? Don't take it all, Adel.
Bibili siya?
Oh, binili na yata lahat yung sito.
Plastic.
How much? Magkano isa?
1.5 po isa.
1.5.
Opo.
One, two,
1, 2, 3, 4, 5.
three, Five.
5, 5 lang?
Mayroon Kayong ano, yung longganisa na ano?
Wala pong longganisa. Hotdog lang yung ano. Tender juicy galing to Pinas. Cheese, cheese dog.
Yun na lang, yung pancit canton.
Ay, pancit canton. Ano, apat, five, siyam, manon. Pwede assorted.
Ah, oh, sige, sige na lang.
Po?
Sa manon.
Siyam, alin po gusto ng flavor? Merong chili mansi.
Lima yan, Apat yun.
Lima, tatlo, apat, lima. O, tama-tama, lima.
Kuya, magkano?
Saka ito, apat, kalamansi. Manon po ang toyo.
Hindi, yung pansit na ang ano, lima, apat.
Alin po?
Di ba pwede apat yan, tapos lima, para siyam.
Ito po, ayaw mo ito? Ito na.
Ay, magkaiba ba? Magkaiba.
Ano po yun? Hot. Ito kalaman, chili mansi, ito kalamansi lang.
Ah, tapos lalagyan mo ko, bigyan mo ko dalawa doon, oh.
Alin po gusto mo? Alin po tatanggalin ko?
Kahit sa ano, kahit saan.
Ito.
Basta ano.
Ito. Ito po.
Magkano lahat?
Ang C2, 3, 6, 7, 5, 17,500.
17,500.
Opo.
Tapos, meron kayong tang?
Wala po nito.
Tang na juice?
Wala po.
Yung may tenga.
Ay, wala. <laughs>
Kasi may tenga eh, yung
Oo, magkano?
2, 4, 5, opo, 17,500.
17?
<laughs>
Let's go, Ate, let's go. Oo. Oh, the sito is already here, Ate. We're going to get our change. Oh, we're going to buy also chicken skewer. Let's get our change.
Pinisil mo. Hindi naman ano yan. Hindi pinipisil yan. Bawal ang pisil.
2,500 po. Thank you.
Okay. Let's go, Ate. Let's go. <laughs> Let's go. Nakabili na ng limang sito. Oh, yung banana.
Yeah, okay lang naman.
Ah, nakabili na ako ng ano.
Thank you.
Ah, may sili.
Wala pa yung ano ni Hana eh.
Siling labuyo.
Yung, eh, paano mapag-transfer? Yung balita.
Ano pa yung
Unahin mo na yung sa'yo?
Wala nang binili mo.
Mura lang ang... Hindi kasi. Kasi doon sa atin, tatlo, 5,000. Yan is ano, Manon is,
Dali na mo.
Manon is 9.
Dali na mo expiration.
Ha?
Expiration.
Hindi, tingnan mo.
Bibili naman ng ano,
Oo, napunta na doon sa skewer.
Ano nangyari sa anak ko?
Nandyan na siya, oh. Wala kayong siyam na yun, ah. Bakit?
Palitaw po, ma'am, palitaw.
Where's the chicken skewer? Oh, the skewer is there, Adel, oh.
Thank you. <laughs> Tapos na daw ang Christmas eh. Bakit kumakanta pa daw kayo eh?
Ah, sige, dadaan kayo kaya.
Oh, ate.
Ay, ate, mga rin kami.
Asan na yung anak ko?
Happy New Year, te. Happy New Year.
We eat here. Ha?
Bumugusi po. Gwapo.
You want chicken skewer? Ah, this one.
Ito, mas malambot ito. Malambot ito. Ito kasi yung, kasi yan matigas kung hindi na.
Dalawa daw, madam.
Bakit di ka kasi matawagan?
Magkano ito?
3-5 na lang, te.
3-5. Oh, okay.
Yes, kuya. Anong gusto mo, kuya ko?
Ah, may supot ka, madam. Yung white na lang.
3-5 na.
Adel!
Malaki na. Malaki na siya. Gwapo-gwapo.
Oh, you get this one. I have to pay. Teka, magbayad muna ako.
May punya ya?
한 명 이거 얼마예요?
Amo? 2,000원요.
예?
2,000원.
2,000원?
네. 먹고 가세요.
아, 이건 얼마예요?
Te, pa yung
이거?
예.
barbecue isa.
3,500원?
예.
Te, pork barbecue.
2,000원.
Sige, pa yung isa. Babayaran ko lahat ng. Ine.
Pasok kayo. 손님.
Wala nang upuan eh.
Oo.
Madam, oh, 5,000.
Oo, thank you ah.
Oh, sa'yo na lang yung 5.
1, 4, 5, 6.
May mga utang pa ako.
Apo talaga ah.
<laughs> Nakalista lahat yan.
Happy New Year ah. Sige, ilis mo na lang.
<laughs> Oo.
500원.
Oo, 500원. 들어오세요.
빠용 크로스라니까?
네, 네. Kuya, yung payong. May
Ay, itong siomay mo magkano?
4, 5.
4-5. Mahal.
Magkano yung pansit, sir?
Mamaya.
May 3, may 5, oh. Sige na.
Kunti lang, 3 lang. Sige, tikman ko lang.
Mamaya ulit, madam.
Bakit ka may mangga?
Binigay ni ate doon.
Hindi ako umihi.
Ito, sungit.
Lalagyan mo lahat yan.
Original, ano pa?
Mura lang ramen. Bibili na lang ako ng ramen dito.
May baon pa eh. Ayaw niya ng gym ramen.
Diyan.
Kinakain eh.
Ano dyan?
Hindi ako kumakain.
Ano sa atin, Suki?
Pili na. Let's go, others. Let's go.
Magsasaboy na lang. Tapos Mia.
Ha? Magsusubway?
Hindi, wala lang tayo.
11-11?
Let's go home, mother then.
Wala namang 11-11.
Hindi, tatransfer dyan.
Let's go! Sombre pa! Sige, sige.
Sasakay ka lang hanggang high
Ang sanong de. Ay, guta, sutsi. Ano sa atin, Suki?
Teka, itanong ko may tang muna sila.
Pili na po. Kung kayo dyan, tatlo 5 lang.
Po, ma'am, sir,
May tang kayo, Toy?
Po, ma'am.
Tang juice ba yun?
Po, ano po man, nag-interview si 25 lang.
Meron po.
O, laging matigas.
Pineapple.
Ha? Anong flavor?
Tang, ay pineapple.
Pineapple, orange.
Orange mango. Ilan?
Magkano isa?
Tatlo five, pero isa na lang yan.
Ah, sige.
2,000 ang isa.
Sige, 5,000 na lang tatlo.
Ate, pineapple isa na lang. Tapos mango.
Mangko kalamansi.
Kalamansi. Tapos orange.
Ah, yung basta yung may, basta tatlo. Ay, tatlo ba yun? Kahit ano, basta may pineapple siya. Kahit ano.
Okay.
Ito lang po, ma'am.
5,000, ano?
Apo.
Tatlo.
Wala ako. Yan na lang.
Ano po yun? Pili lang, ano anak?
Po, ma'am.
Thank you.
Po.
Let's go!
Andra pa ito, ha?
Kaja, kaja, kuro.
Kaja, kaja. Ah, hana to.
Ha?
Abdi hana to.
I want tungka.
Ha? Tayo na lang.
Hana to.
Uwi na kami, guys.
Ada, we're going to buy adobo. Say hello, baby. Say hi. I'm eating. Careful, Ate, careful. Oh. Slippery, Ate, slippery. Namili na naman kami. Oh my God. Oh my goodness. Baby is eating. Careful, Ate, careful. You put the skewer in the plastic bag, okay? Oh. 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 You put the skewer in the plastic bag. We're gonna Ninong, where's Ninong? Where's Ninong? Hintayin muna namin yung kasama namin, guys.